Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon, heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. So susubukan kong sagutin ang mga tanong with regards to spiritual or esoteric teachings. So yung kaya ko lang namang sagutin. Kung hindi ko kayang sagutin or hindi kayo kontento sa aking sagot, pwede kayo maglagay ng inyong mga opinion dyan sa comment section. At pwede din kayo magtanong dyan para pag-usapan natin sa next video. So ito ang mga tanong na ating sasagutin ngayon. Ang unang tanong ay mula kay Asia Gomez. Meron po akong Niño Jesus na napulot ng tatay ko. At ngayon patay na tatay, bali ako na lang po nagtatago nito. Nilalagay ko lang po sa altar at sinisindihan ko ng insenso sa umaga at sa gabi. Tanong ko, paano ba ito mabuhay ang ninyo ko? So mali po na konsepto na isipin yung mabubuhay ang ninyo. Kasi yan po ay representation ni Jesus Christ. So pag sinabi mong nabubuhay, so ibang nilalang na siya, hindi na siya si Jesus Christ. So mali na konsepto yan ng mga Pinoy. Pero kung gusto mo talaga na mabuhay yan, magkaroon siya ng sarili niyang entity na nakasapi, pakonsagrahan mo sa mga antingero o di kaya sa albularyo. Pero para sa akin, much better na dasalan mo siya ng Anima Christi. So invocation of the soul or spirit of Christ. Ang next question ay mula kay Don Norte. Sir, good day. Tanong ko lang sir, saan ka sir naniniwala? Anunnaki ba ang lumikha sa mga tao or Diyos na nasa Bible? Simula kasi nung napanood ko yung Anunnaki series, bigla akong naguluhan. Kasi may point talaga na Anunnaki ang lumikha sa atin. So kung ako ang tatanungin, yung mga Diyos na nasa Bible, sila yung mga Anunnaki. Mali yung pagka-interpret ng mga relihiyoso kasi ginawa nilang negosyo eh. Ginawa nilang source of income at para kontrolin ang tao sa pamamagitan ng religion. So, pinauso nila ang monotheistic God na belief. So, iisang Diyos. Which is, ang idea na yan ay nagmula din sa Anunnaki, kay Amun-Ra, kay Marduk. So, ako tatanungin mo, naniwala ako sa mga Anunnaki at naniwala din ako sa God the Father, which is isa sa mga Anunnaki na gumawa ng tao. At naniwala din ako sa Creator or the universe. Yung enerhiya ng universe, yung sinasabi ni Jesus Christ na Holy Spirit. Yung dinadasalan ng ibang tao na Diyos ng mga Diyos, Yun po ay isang Anunnaki din. Yun ay si Amon-Ra, the infinite God, infinito Diyos. Siya din yung si Baal o yung moon god. Kasi yung simbolo ng baka, ibig sabihin yan, yung sungay ng baka ang representation dyan. Kasi yung crescent moon kasi is parang sungay ng baka. Ang simbolo ni Amon-Ra o isa sa mga simbolo ni Amon-Ra ay ang baka. Tapos si Amon-Ra ay ang araw. Siya ang araw sa umaga at siya ang buwan sa gabi. Yan yung ibig sabihin ng paniniwala sa pagsasamba sa baka. Kahit na nga sa simbahang Katoliko, nagka-remix na. Yung Bible ng Katoliko at yung ginagamit ng mga impokrito ngayon, hindi lang Katoliko ibang mga paniniwala, ibang mga tao na ginagamit ang Bible sa sarili nilang argumento. So hindi nila alam na ang nandoon ay iba't ibang mga deity, iba't ibang mga Anunnaki. Lalong-lalo na yung sa Deuteronomy, yung mga patayan na nangyari doon. So si Enlil at si Amon-Ra ang nandoon, nagigiyera sila. Ang mga tao kasi, nilikha tayo na may halong genes ng mga Anunnaki. So tayo ay may kakayahan din na tulad ng mga Anunnaki kung marunong tayong i-unlock ang kapangyarihan na yon. Kaya nga sa Deuteronomy, pinapapatay ni Enlil at ni Amon-Ra yung mga taong may mga kapangyarihan dahil takot sila na mapinsala ng mga tao. May kakayahan tayong pinsalain ang mga Anunnaki. Pati na ang mga simbahan ngayon, influence na by the Anunnaki. Pinagbabawal na yung pagkakaroon or pag-study or pag-meditate o pagkakaroon ng sarili nating kakayahan. So sasabihin nila, demonyo na kaagad yan. So hindi po lahat demonyo ang may influence dyan. So ayaw lang ng simbahan na tayo ay makadiscover sa sarili nating ability. Just to be safe, no? Mas mabuti pa na kung magdadasal ka, God the Father, tapos Jesus Christ, Mama Mary, ganon. At saka Saint Michael, kasi Saint Michael po ay isa sa mga Anunnaki. Isa siyang mabuting Anunnaki na gusto niyang i-unlock ang kapangyarihan ng mga tao.
Ang pinaka-safe na gagawin ay magdebosyon kay Jesus Christ at saka God the Father. Huwag yung mga God the Father na may mga sikretong pangalan kuno. Huwag yun. Sabihin mo lang, Diyos Ama, tapos through Jesus Christ. Ganon. Huwag mo na isali yung mga sikretong pangalan. Baka isa sa mga pangalan na yun, pangalan ni Amon Ra. Ang third question ay mula kay Jose Roland Planas. Di ba deity ang Kumanthong, bro? Hindi deity ang Kumanthong. Ang konsepto ng Kumanthong ay para tulungan yung mga bata or mga infant na makagather ng tamang o sapat na positive karma para mag-reincarnate sila, mabuhay silang muli. Para ma-enhance or ma-uplift nila ang frequency ng kanilang mga spirit. Kasi pag hinayaan nyo na ganon, so hihigupin at gagawing alipin lang yon ng mga elemento, mga fallen angels, mga spirit ng mga Anunnaki. Ang fourth question ay mula kay Wendelina Aringo. Pag po ba nagdebosyon, makakaramdam ka ng sakit sa katawan? Hindi naman po sa lahat ng pagkakataon. Kasi ang pagdidebosyon nga ay para i-balance ang energy ng iyong katawan. Kasi nagdadasal ka sa Diyos. Except na lang kung ibang Diyos yung dinadasalan mo. O di kaya ganito, ikaw ay pinupuderan ng mga elemento o Diyos-Diyosan. So kapag nagdebosyon ka sa totoong Diyos or sa ngalan ni Jesus Christ, so gagawan ka nila ng sakit. Masasakitin yung katawan mo para hindi mo ituloy. O di kaya pinipigilan ka ng mga demons para hindi mo matuloy ang pagdebosyon mo, kaya sumasakit ang iyong katawan. So be sure na ang gamit mong debusyon ay malinis, walang mga sekretong pangalan ng mga deity. So directed talaga sa Holy Spirit or kay Jesus Christ or kay God the Father. Kailangan po ba magdebosyon ng 49 days at kung pwede, bakit kailangan pa ng 49 days? So ang kahulugan kasi ng 49 days ay ang 7 Biyernes. So sa paniniwala yan ng Pinoy na occult. Kasi ang number 7 po ay pinaniniwalaan na numero ng Diyos. Kasi yung Diyos nilikha yung sanlibutan, buong kalawakan sa loob ng 7 days. So ang number na 7 ay napakahalaga sa mga nagdedeboto o nagdedebosyon ng mga Katoliko or mga Kristiyano.
Kasi ang 7 days, so 7 Friday, 7 days a week, so i-times mo yan, so 49 days ang kalalabasan. At saka challenge din yan para sa'yo kung totoo nga ba na dedicated ka sa iyong debusyon. Kasi pag sinabi mo na tinatamad ka na o hindi mo kaya kasi ganyan kahaba, so ibig sabihin hindi ka seryoso sa iyong debusyon. Walang shortcut kasi sa mga ganon eh. Kung totoo na dedicated ka or gusto mong madebusyon, hindi lang dapat 49 days eh, dapat araw-araw yan hanggang sa tumanda ka. Ganyan yung dapat. At kung sa pagdarasal naman, so kung meron kang hiling or kung ano pa, so hindi kailangan ng 49 days. Kahit isang beses mo lang gawin yon, kung totoong naniniwala ka na matutupad yon, kahit isang beses mo lang sabihin, mangyayari talaga yon, magmamanifest yon. Hindi man agad-agad, pero in the future. Ayun mga migs, yan na muna sa ngayon, and I hope nagustuhan nyo ang episode na ito. At kung meron kayong karagdagang tanong or kung meron kayong opinion regarding sa ating mga pinag-usapan kanina, so i-comment nyo lang dyan sa comment section. So until next topic, thank you!